Hello, chiki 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 chiki. Wow, masaya sila kasi lumaki na naman yung kanilang cage. Binalik ko na yung cage ng aking mga manok. Hiniram lang ni Pongpong. Ayan, chiki chiki. Yung itlog nyo hindi pa pumipisa. 30 days na yon. Chiki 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 chiki. Chiki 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 chiki. Okay lang kayong dalawa? Mangingitlog ulit kayo? Hala, hala. Hala, nililigawan ako ng lalaking ito. Kuk, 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 kuk. Kuk, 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 kuk. Ay. Kuk, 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 kuk. <laughs> Lumalapit siya. Pag sinasabi kong kuk, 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 kuk. Babae naman na to. Ano? Kuk, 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 kuk. Come here. May itlog na naman yata ulit. Hindi pa napipisa yung kanyang itlog. Nilagay sa incubator. Ay, nakikinig yung kanyang yung lalaking to. Chismoso. Parang si Don. Pasok ako, ha. Pasok ako. Ayan, sila. Ito ko po sa ilalim ng langka kasi hindi mainit. Hala. <laughs> Chini-chase talaga ako ng manok na to. Kuk, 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 kuk. Kuk, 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 kuk. Malapit siya. Kuk, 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 kuk. Ayan. Sara ko yung pinto, baka lumipad kayo. Kukuk! Kukuk! Come. Come. Lapit kayo sa akin, lapit. Lapit kayo, sasabong ko kayo. Gusto ko yung lalaki, oh. Ang ganda ng buhok. O, diba? Ang ganda ng buhok ng lalaki. Tapos yung color niya, oh. Orange. Orange yung manok ng color ng manok ko. Ayan. Yes. Kukuk! Kukuk!
Maghilo kayo sa mga manonood sa inyo, mga kokok. Ha? Kokok, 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 kokok. Nako, ganito na lang yung gagawin ko. Magkokok-kokok na lang ako. Yung aso naman ay panay pongpong. Ayan. Okay lang yung manok kasi hindi sila masyadong makulit. Di tulad ni Pongpong makulit. Kulit. Ilang beses silang nangitlog, hindi naman napipisa. Failed kami lagi mag-ano sa incubator. Baho-baho na nga nila guys, pero hindi ko pa tinatanggal. Parang naging balot na yun eh. Ayaw kong lutuin kasi wala namang gustong kumain. Kaya pag ano, tanggalin na nila yun, tatapon ko na agad. Ayaw ko din kainin. Ay! Ano ba yan? Kokok! Kokok! Kokok, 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 kokok. Kuha na lang ko lang kayo kunti ng mga ilang minuto ha, para maipapanood ako kay Don Ariston. Ang sikat na sikat na YouTuber na si Don Ariston na nagba-viral na. Diba? Sana all ma-viral din ako. Diba? Para yumaman naman na ako. Diba, chicken? Chicken! Fried chicken! Gusto niyo bang i-fried ko kayo? I-fry ko kayo? Ha? Chicken Kentucky, KFC. <laughs> Oh! Ang init ngayon. Kanina umulan. Sige, hanggang dito na lang. Nakalimang minuto na rin ako dito. Nakapagod din kayo magkuha sa inyo ng video ha. Sige, dyan na kayo. Bye, chicken! Bye-bye, chicken!